Ito mga breeder niya to eh. Ito yung magulang nung nakuha ko.
Hindi. Wala na. Matay na yung babae eh.
Namatay na yung babae.
Ito bagong pair pero proven na rin sila. Ito yung tatay nung nakuha ko.
Ito yung tatay nung nakuha kong blue nape sa kanya. Ayan. Namatay na kasi yung babae.
Tignan mo yung lalaki. Mas ma-blue yung likod niya kaysa sa babae. Di ba?
Oo nga no.
Oh, yung sa'yo, anong ano, issue? Nakat nakatihaya sa loob. <laughs> Baka kagatin, ha?
Hindi na kaya. Ah, wala pa. Ayan, silipin natin yung iguana ni Boss Joel, no. Kala ko ibon yung nakakulong dito. Laki oh. Iguana pala.
Yung mga red iguana. Ito green.
Red iguana. Ano to, pares na to?
Hindi, parang babae.
Parang babae. Ito lalaki.
Ito lalaki.
Green iguana.
Hmm, yan lalaki.
Laki oh. May ilalaki pa yan.
Hmm, lumalaki pa sila. Mas malaki pa ito.
Ayan kinakain nila, kangkong.
Yan yung anak nila. Oh.
Ah, ito may anak na pala. Dami ah.
Oh, may blue.
Ilang ano lang to, week?
May blue. May blue pa pala.
Yan ang magandang kulay, no?
Hmm.
Blue. May corgi rin dito mga boss oh. Ilang months lang to?
Five.
Five months.
Ah, four and a half.
Four and a half. Magkakapatid yan.
Hmm.
Ganda ng ano, corgi nila. May pool. Buko tayo mga boss. Kasama ko si Kuya Bebot. Nandito kami sa Pulong Buhangin, Santa Maria, Bulacan. Papasyalan namin si Boss Joel Cua, no, yung napagbilang ko dati ng Sangkonyor tsaka Pikoy. Pasyalan natin yung farm niya.
Yun mga boss, so matagal natin hindi nakasama si Kuya Bebot, no? Kamusta Kuya Bebot?
Okay lang boss, buko tayo.
Yun. Pulong buhangin pa to, no?
Yung buhangin.
Tapos pag uh, lagpas nito, Norzagaray na, no?
Kaibigan ko si Boss Macmac Santos.
<laughs> Boss, nagbubukawi rin siya.
<laughs> Ikaw amo ko eh. Hindi. Nilalaro yun ba?
Basketball. Daming kambing, oh. Kambing ba yun, tupa?
Kaibigan.
Matagal akong di nakapasyal dito, ah. twenty twenty-two yung huli tayo nag-vlog dito, eh, no? Ano to, duhat? Makopa. Makopa, no? Andiyan pa yung ibon na ano? Yung walang balahibo. Yung kakato. Buhay pa rin, ano? Laki, no? May corgi rin dito mga boss, oh. Ilang months lang to?
Five.
Five months.
Ah, four and a half.
Four and a half. Magkakapatid yan.
Hmm.
Ganda ng ano, corgi nila. Playful. Ito pa pala, oh. Babae. Puro babae?
Tatlong babae.
Tatlong babae, isang lalaki. Ang tataba, oh.
Dito mo yung dalawa lang ba?
Corgi. May corgi ka rin sa inyo, di ba? <laughs>
Mukhang corgi lang.
Mukhang corgi. Dami pala eh. Ito pinakamataba, oh.
Hmm?
May pagong din si Boss Joel dito. Aldabra. Bali, lalaki pa daw to eh. Ito ilang taon na to?
Hmm, okay.
three years old na to. Bilis niya, no? Niya. Linis ang likod niya.
Bigat din to, no boss? Ilang kilo yan?
Paalam?
Nalabas na siya.
Sakto siguro
Aldabra.
Uh, siguro mga sampung kilo.
Sampung kilo, no? Lalaki pa yan. Ayan, silipin natin yung iguana ni Boss Joel, no? Kala ko ibon yung nakakulong dito. Laki, oh. Iguana pala.
Yung mga red iguana. Ito green.
Red iguana. Ano to, pares na to?
Hindi, parang babae.
Parang babae. Ito lalaki.
Ito lalaki.
Green iguana.
Hmm, yan lalaki.
Laki, oh. May ilalaki pa yan.
Hmm, lumalaki pa sila. Mas malaki pa dyan.
Ayan kinakain nila, kangkong.
Yan yung anak nila. Oh.
Ah, ito may anak na pala. Dami ah.
Oh, may blue.
Ilang ano lang to, weeks?
May blue. May blue pa pala.
Yan ang magandang kulay, no?
Hmm.
Blue.
Parang red yung isa, no? Parang.
Pwede hawakan. Ilang ano lang to? Months? Week?
<laughs> Araw pa lang eh.
Ah, araw pa lang.
Yan yung una ko.
Ito yung una.
Ah.
Galing ano.
Mazuri ni Mimi.
Hindi pa.
Hindi yung Mazuri. Babad na.
Ah. Ah, dami.
May daga. <laughs> May daga sa bubong.
Kangaroo!
Gahabulan.
Kangaroo!
<laughs> Kangaroo.
Australia yan.
Kangaroo!
<laughs>
Ayun o. <laughs> Kaya lang crayfish, hindi nagpapakita eh.
Mga ano yan?
Crayfish.
Crayfish.
Oo.
Ah, ito.
Nabili ko yan, ganyan lang kaliliit oh. Oo, tapos ngayon, laki na.
Nailiit talaga.
Meron din tayong mga mga panak na.
Ito mga paanak na. Hindi makita eh, no?
Ito yung una. Hindi makita, nagtatago dun sa ilalim eh.
Ayan, oh, meron dun, oh.
Ayun oh, bibilis.
Bilis ano?
Mabibilis sila eh. Tsaka nagtatago dun sa ilalim eh.
Lalaki ng gapi, oh.
Gapi. Complete.
Nahaluan nga eh. May tumalon na ito eh.
Papunta dito.
Oo, pagka nahaluan kasi hindi na namin ginagamit yun eh. Sayang, lalaki sana nito.
Ito pa pala oh. Ito ano tawag dito, boss? Ano?
Alin?
Dito?
Ano yan? Ah, red ear slider na albino.
Liit lang ano. Albino. Pero maliit lang rin yan eh, no?
Hmm. Lumalaki din. Hmm.
Pula mata, no?
Hmm. Pagka walang lumot, maganda siya. Dilaw.
Sa tubig lang siya, no?
Hmm.
Daming alaga si Boss Joel. Kompleto. Ito pa yung ibang mga ano, turtles.
Yung kabango.
Malumot din siya.
Hmm.
Hindi mga gat ano.
Ito ata yung ano eh, no? Yung marami sa Pampanga.
Hindi, iba yun.
Iba yon.
Hmm.
Parang galing China ata yun eh, no?
Hindi ko alam.
Dito naman, ano tawag dito?
Yellow spot.
Yellow spot. Isang laki oh. Ano pa meron dyan? Dito tayo sa mga ibon. Dito galing yung ano ko eh, Sangkunyor tsaka yung Pikoy. Ito ang ganda oh. Pulang-pula no.
Red factor.
Red factor. Yan ang mahal. Ba't mag-isa lang siya?
Ah, uh, hindi ko pa pinipair dun sa mga babae doon.
Ah, uh, kakto.
Ah, okay.
Ito may pagong rin no.
Hmm. Yan, mga nag-itlog na yun.
Ang iingay ng mga sangkunyor no. Ito pares to.
But,
Ito na, mga bata pa siguro to no.
wala na kaya ako rin.
Ay mga boss no, uunahan ko na kayo. Alam ko may magtatanong kung may binibenta si Boss Joel no. Wala siyang pang out ngayon.
Wala, ano lang.
Ang alaga lang niya.
Ilang item, alaga lang.
Oo. Wala siyang pang out mga boss. Ito mga bata pa to boss no.
Hmm. Magwa one year old.
Tapos ito, ito yata yung sinasabi ko sa'yo. Kahit tawag dito.
Gold Cup.
Gold?
Gold Cup. Senior.
Gold chop, senior. Parang mas malaki siya ng konti, no?
Mm, halos pareho lang.
Kaya lang maberde lang yung pakpak niya. Mas mahal to sa ano? Doon sa Sangkonyor.
Pareho lang.
Pareho lang. Ito mga breeder niya to eh. Ito yung magulang nung nakuha ko.
Hindi. Wala na. Matay na yung babae eh.
Namatay na yung babae.
Ito bagong pair pero proven na rin sila. Ito yung tatay nung nakuha ko.
Ito yung tatay nung nakuha kong blue nape sa kanya. Ayan. Namatay na kasi yung babae.
Tignan mo yung lalaki. Mas ma-blue yung likod niya kaysa sa babae. Di ba?
Oo nga no.
Oo. Yung sa'yo, anong ano, itsura?
Parang ganyan din yung lalaki nga. Basta yung ma-blue, yung likod no.
Oo.
Tsaka sa sukat naman, mas malaki ang lalaki.
Mm, mas malaki.
Oh, malaki rin yung akin eh.
Mas parang pahaba yung babae.
Ito yung babae.
Pati yung tuka. Parang mas mas malaki yung sa lalaki. Pahaba yung babae.
Ito may inakay na to.
Well, ano? Ah, malaki na.
Ah, hiniwalay niya na.
<laughs> Oo.
Mahaba buhay ng mga ano eh. Blue nape mga boss. Maabot ng sixty years. Bali dalawang pair ang meron siya dito. Isang conure din.
Hmm. Nakat nakatihaya sa loob. <laughs> Baka kagatin, ha?
May inakay yan. Wala. Ah, wala pa.
Ito yung sa proven ko. Pero wala pa itlog yun. Lamay niya.
May mga tupa rin si Boss Joel oh. Andito pala yung mga ano no. Sulcata, tama no? Ito yung mga sulcata ni Boss Joel. Lalaki na oh. Sulcata. Ilang piraso yan? Sa dalawa, tatlo, anim. Ito yung dalawa.
Tama lang ako sa dito.
Ito naman yung mga tupa. Tataba ah.
Pinapayat ko na yan.
Payat pa yung lagay na yan. <laughs>
Dahil pagka-breeder, hindi pwede masyado mataba eh.
Pero ang taba niya eh. Oh.
Oo, nagkakaproblema sila pag mga ano.
Hmm. Ginugupitan din to eh, no?
Hindi, mag-isa yan, naglalaglag.
Ah, pusa na. Parang naka-dreadlocks eh, no? <laughs> Dami oh. Eh, may mga ano rin.
Oo, papasok sila.
Hindi, mapasok dito.
Oo.
Baka. Nakatakot. <laughs> Yan, puro tupa na dito.
Ito tayo pa sa akin ni Rico.
Galit ka ba, Rico?
Yung mga ganito, boss, magkano presyo ng ganito?
Yung mga pure, nasa thirty-five.
thirty-five. Bata pa yun, no?
Oo, thirty. Oo, yung mga ano yun. Mga four months, five months. Pero yung mga ganyan, hindi na kasi, hindi kasi pure yan.
Ah, hindi pure to. Mas mababa presyo nito.
fifteen pag uh, ano.
fifteen.
Oo.
Asa yung pinakamahal mo dyan?
Ito pure. Ito pure to.
Ito yung mga pure.
Pure na Dorper.
Dito naman mga Brahma. Yan, oh, laki oh. Andito na ba yung mga baka niya nun? Nagpunta ako.
Dalawa. Ah, tatlo yata.
Ah, dalawa. Tatlo pa lang nun. Ngayon dami na.
Dalawa, dalawa. Kasi one year old pa lang yung ano eh. Eh, two years ka na nung nanggaling dito.
Pero hindi mo pa sila nabibreed.
Ah, na-breed na yung isa. Itong isa, last year lang pinanganak.
Alin dyan?
Yun yung ito.
Maliit.
Yun, yun.
Bilis din pala lumaki, no?
Ito, one year old.
Ito one year old pa lang to. Yung nasa gitna.
Hmm. Ito, eight months. Nabili lang namin to.
Ito eight months. Laki, no?
Sa ano mura yan eh, no? Sa Batangas. Meron pa palang daga dito mga boss.
Yan na, anak.
Ah, ito.
Yan na yung mga binili mo ba to? Dami ng anak ko.
Ano, ano, paano ka na? Oo nga, marami na.
Daga, mag, ayun oh, liliit oh.
At,
Feeders natin sa ano yan, sa mga ahas.
Mm.
Oo. Yan. Ito lang yung mga mice.
Kaya ka pala nag-breed dito. <laughs> Para di ka nabibili, no?
Oo, kasi last last season di ako nakapagpaitlog dahil wala akong daga. Nagutom yung mga ano ko.
Yung sobrang liit oh.
Yung mga mice yan.
Dami oh.
ano, halo-halo, ang dami.
Mabilis sila dumami, no?
Mm. Basta tama yung ano na edad nila. Magbi-breed ng maganda. Saka magandang pakain.
Mm. Ayan, lahat sila may mga anak oh.
Yung pangalawang kuha ko.
Mm.
Ayan oh. Lalakas kumain, no?
Paborito nila, hindi ko pera. Ito tinatanim talaga namin para pagkain nila.
Hindi naman maselan yung mga yun, no?
Ah, kailangan tama lang yung ano, saka vitamins, purga.
Ayan po.
Lahat sila bigyan mo, Rico. Wala, humingi mo na.
Ayan, may mga python din siya dito.
Oo, mabait yan, tapos tumapa.
Burmese python.
Hindi ko nahawakan.
Ako, ako hahawakan, tapang.
Tapang daw to. Lalaki pa yan eh, no?
Nakatingin sa'yo.
Ricardo? Ricardo? Ricardo?
So ayun mga boss, no, nakapasyal na tayo sa farm ni Boss Joel, no. Medyo napagod kami ni Kuya Bebot. Kuya Bebot, saan ba may malapit na kapihan dito?
Dito lang sa parting gulod.
Gulod pa rin. Nandito pa rin tayo sa Pulong Buhangin, no.
Oo, palambuhan.
Sarap dito, no.
Oo, malamig.
Napuno, oh. Kita niyo, no. Alam mo nasa malayong probinsya ka na, eh, no.
Probinsya ng Tagaytay.
<laughs> Pero dito lang yan sa Santa Maria.
nineteen Cafe ba yun?
nineteen Cafe.
Ayan.
Paano mo naman natuntun yun? Sa pag-iikot mo.
Na, oo.
<laughs> Ayan, ito si Kuya Bebot kasi mahilig magkape to eh.
Bal- nabalitaan ko lang. Adik sa kape.
Adik sa kape. Nakakailang kape ka isang araw?
Minsan tatlo.
Tatlo. Kala ko lima eh. <laughs> Tatlo lang pala.
Tatlo pero marami yun.
<laughs> Matapang.
Ayan o, nineteen Cafe.
Ganda pala nitong kapehan dito, Boss Bebot. nineteen Cafe.
Boss, tara. Pasok tayo.
Pasok tayo. Baka naman mahal dyan, Kuya Bebot.
Depende sa...
Depende sa order.
Oo, depende sa order, boss. Hindi ka naman mamili dyan eh.
Aircon pa dito, mga boss, oh. Ito, one hundred pesos lang pinakamura, oh. one thirty, one forty-five. Tikman mo na, Boss Bebot.
Matcha mga boss. Matcha wrap.
Yun. Ano masabi mo, boss?
Matcha nga boss. Matcha wrap boss.
<laughs>
Oo, matcha wrap.
Panalo, mga boss.
Hi, kung naghahanap kayo ng mapapagkapehan or mapapagtambayan, chill lang, hangout, dito sa may Pulong Buhangin, ah, meron kami dito, ang nineteen Cafe. Meron kaming mga iced coffee, hot coffee sa mga non-coffee drinkers. Meron din kaming matcha, chocolate. Dito lang yan sa Pulong Buhangin. Ah, pwede nyo kami i-search sa Waze, nineteen Cafe Pop-Up. And meron din kaming Facebook page, ah, nineteen Cafe, tsaka Instagram, nineteen dot cafe.